Good morning, Kailian. Nasa Balungao tayo. Balungao tour tayo. Ayan ang kwan nila, oh. At ito yung mobile ng kwan, oh. Kaya shout out lahat ng taga Balungao. Ito, Kailian. Ito yung ang ganda ng kwan nila rito, Kailian. Ito, oh. Munisipyo. Ayan. Ang ganda ng nag-design nito, Kailian. Ayan, oh. Ayan. Ikot-ikot tayo, Kailian. Lahat-lahat ng baryo nandito lahat. Ayan. Ganda. Ang ganda ng pag nag-design. Ayan, oh. Lahat ng baryo dito sa Balungao nandito lahat. Ayan, Mauban, Rahal. Ayan, ang ganda, oh. Ito yung surroundings ng plaza ng Balungao. Ayan, sa lahat ng pinanganak dito, nandyan na sa ibang bansa, shout out po sa inyo. Asinsado na tong Balungao. Ayan, oh. At saka congratulations din sa Red Team. Ayan, oh. Congrats. Ayan, Kailian, oh, may logo dyan. Tapos yun yung simbahan. Ayan, oh. Ganda. Lalo sa gabi nito, ang ganda ng ilaw nito, mga pailaw nila. Yan. Shout out din sa nanay ko. In heaven, taga rito rin siya. Ayun, ayan, oh. Barangay Town Hall. Ayan. Ganda. Ayan, Kailian, oh. Oh, ayan. Balungao Town Hall. Kwan tayo. Balungao Town Tour. Sa paligid-ligid nito, Kailian, may mga kwan na rin dito. Yan, oh, dito ako nagpinapaitan. Sarap na papaitan nila. Yan, oh, may mga grocery, drug mart. Ayan, oh, ayan. Dito lang sa gilid ng munisipyo ng Balungao. Ayan. Ito, Kailian, tupig naman dito. Itong masarap na tupig ng Balungao. Ayan, oh. Ayan, ginagawa, oh. Kabagis! Nakipamonpon. Ito yung masarap na tupig dito sa Balungao. Ayan, oh. Lan and Tess. Ayan, ito yung mga produkto nila. Ayan, oh. Ayan, itong hilera na to, 24 hours. Ayan yung tupig ng Balungao. Ayan, oh. Ito, Kailian, ang tupig ng Balungao. Dinarayo ito, Kailian, dahil masarap ang tupig dito. 24 hours. Yan, hilera na yan. Yan, yan, yan.
Kung gusto nyo naman bumili kailian ng mga damit, ito, ayan, mga damit yan. Kung gusto nyo ng ukay-ukay, dito sa gilid din, ayan, oh. Ayan, dito lang yan sa palengke na, ayan, oh. Ukay-ukay, may mga new arrival, daming namimili, oh. Ayan. Ulitin ko ulit, shout out sa lahat ng taga Balungao. Lahat ng ipinanganak dito na nasa abroad na, shout out po sa inyo. At saka sa Red Team, congratulations. Ayan, ikot-ikot lang tayo kailian. Masarap na kakanin ng Balungao, ayan, oh. Iba-iba, ayan.
Ayan,
Ayan. Oh, ayan, shout out na lang kay ate, ayan.
Sandali nga na.
Kakanin ng Balungao, ayan, oh. Sarap nito, kailian, ayan, oh. Oh, yan.
Sarap po. Wala yung patupat, hindi nyo
Ayun, oh, patupat masarap, oh. Baka meron kang shout out, ate. Yan si ate. Shout out na lang. Ayan. Ito naman kailian, oh, kung gusto nyo ng mga grocery, nandito lahat, pansit. Ayan. Dito naman yung karnihan, kailian, ayan, oh. Balungao tour tayo. Pangpapaitan dito sa Balungao, ayan, oh. Baka yan, ate? Dito lang to sa Balungao, ayan, oh. Mga karne, may manok, halo-halo, ate, no?
Oo, sir.
Meron na rin kwan dito. Mga ready mix na, ayan, oh.
Pang-breakfast,
Oh, yan. Balungao tour tayo. Punta naman tayo sa gulayan. Ito kailian yung gulayan dito sa Balungao, ayan, oh. Sariwang sariwa. Ayan, iba-iba, pangpakbet. Ayan, oh. Ayan. Mga pangpakbet. Dito lang yan sa bayan ng Balungao. Meron din punla rito, oh, talong, kamatis, sili. Ayan, oh. Tapos dito sa gilid, mga gulay-gulay. Ayan, oh, mga gulay-gulay naman yan. Ayan, mga gulay la to la kailian yan. Mamaya pupunta tayo sa wet market, sa mga isda. Ayan.
Ayan o, tilapia, buhay pa. Ayan. Talikot, talakitok atoy, sir?
Oo, yan yung pampano na tinatawag.
Ah, pampano pala, bangus. Ayan. Ayan o, hito, oh. Ayan. Pusit. Crabs. Tapos tulingan, gigi. Dito lang sa market ng Balungao. Bangus. Hito. Ayan, oh. Ayan, dito lang yan, oh. Balungao, ayan. Bilihan ng mga isda rito, wet market. Dito naman kailian ay mga prutasan. Ayan, oh, mga prutas yan. Gandun. Oh, hanggang dito na lang kailian. Medyo mahaba na yung videos natin. Salamat sa panonood. Yan. Shout out ulit sa lahat ng taga Balungao. Congratulations, Red Team. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. I love you all.